Ganun na yung impression ng maraming tao eh. So, imbis na paniwalaan ng katotohanan, pinaniniwalaan yung kasinungalingan.
Thank you, Mister Se- Secretary. Mister Chairman, that would be all as far as this representation is concerned.
Thank you uh, so much, um, Chairman uh, Copa.
Mister Chairman, just
Before uh, the uh, chair recognize uh, Chairman um, Barbers, uh, the uh, good secretary will be leaving in a while. So if uh, the members of this uh, committee have uh, some question regarding uh, uh, issues with uh, the secretary, uh, you can ask him um, some question. So uh, the chair would like to recognize first uh, Congressman Barbers and then Congressman Manuel regarding the issue of with with Secretary Aguda.
Thank you, Mister Chairman.
Ah,
With the indulgence of Congressman Manuel, uh, gusto ko lang pong tanungin si Secretary Aguda. Um, meron bang kapangyarihan ang D I C T to take down any platform? Meron ba tayong ganong kapangyarihan?
Right, right now, Mister Chair, unfortunately, wala. Uh, we just,
Kasi kung hindi sila sumusunod sa ating regulasyon, hindi sila sumusunod sa ating mga batas, eh ba't hindi natin sila i-take down? I'm just toying with the idea of, of uh, them violating yung ating mga batas. Hindi po ba? Halimbawa, yung isang social media platform ay ginamit para sa isang paninirang puri, no? And then later on, nagkaroon ng fact check, sinabi kunyari ng Rappler o ng A B S C B N na fake news yan. Eh yung mga actors dun sa sa gumagamit ng social media platform, hindi naman kino-correct yung kanilang post. Pinababayaan din nila. So, ibig sabihin, they were just out there to either defame you or uh, or uh, uh, maybe destroy your your personality. Yun naman ho yung ano eh. So, dapat siguro tingnan din natin na unang-una, wala naman silang contract. Itong mga social media platforms, according to them, wala naman silang contractual relationship sa atin. Kasi sabi nga nila, wala nga kaming opisina dyan sa Pilipinas eh. So, kung ganun, eh ba't kayo pumapayag na gamitin kayo para sa paninira, di ba? So perhaps in the in the crafting of our committee report, no, when we say regulation, tingnan din po natin 'yon. Uh, I don't know, Mister Secretary, kung kayo ba ay sang-ayon sa sa puntong uh, ni-raise ko.
Mister Mister Chair, that's uh, specifically the support we need from Congress.
go ahead, Secretary Aguda.
Kasi ngayon, uh, hindi malinaw. Wala talaga. Yung sa legal study po namin, walang eksaktong batas na will allow us to take it down. Kami, N T C, N P C, or C I C C. So ang nangyayari po sa amin, nakikipag-coordinate kami and seventy-five days na po ako dito. Siguro Apat na sulat na ako sa, puro lang kami sulatang sulat at saka meeting eh. Ah, so makakatulong po yung uh, ginagawa ng TRICOM and if the, you can craft a law that provides us specifically that uh, authority.
So, Mister Secretary uh, Aguda, in a, um, a uh, simple ano, uh, words, no? Parang binobola lang tayo ng mga platforms. Ganun ba yan?
Ah, hindi ko
Kasi sinasabi nila, take down nila, madali nilang yung mga report natin.
si, si, yeah, to be Mi- Mister Chair, to be fair, meron naman during last uh, election, may mga one thousand six hundred na na-take down.
Pero hindi naman nila ginagawa. Mm.
Ano po yon? Yung mga ginawa naman nila. Pero may mga bagay-bagay ba na kailangan pa ba natin pag-awayan para i-take down?
Yeah.
And isa po, i-highlight ko lang kung bakit kailangan mabilis. Kasi yung mga platform nagkakaroon ng cross-pollination eh. So mahuli ka lang ng mga five minutes sa Meta, nakalipat na siya sa TikTok, nakalipat na siya sa... Ang, ang hirap eh. So, kahit na five minutes lang yon, viral na. Kung hindi man mag-viral do sa platform na yon, nakalipat na sa... Hindi pa natin na, napag-usapan yung Viber, uh, uh, yung WhatsApp. Kumakalat kaagad eh, mabilis.
A while ago, you were saying, ano, ah, hindi lang ako nagtanong kasi nga I'm allowing the members to ask question. But meron kasi akong question dun sa ah, ah, sinabi mo kanina about doon sa streamline of other, I don't know if, if streamline ng platform that they can uh, block it right away. Ah, can you clarify something on this or explore mo yun? Kasi medyo gusto ko lang maintindihan din ng taong bayan na merong ganong klaseng abilidad or kapabilidad ang isang ah, platform na i-take down right away. Di ba? Ah, gaano kabilis yung pagte-take down na yun?
Uh, Mister Chair, yung nabanggit ko, streaming platform. Yan yung mga YouTube, for example, YouTube Live, Facebook Live.
Streaming platform.
Mabilis po yon. Pagka sa algorithm nila, tinitignan nila yung mga nasasabing salita. Tapos take down kaagad. Meron din silang uh, visualization. Pag pangit yung, pagka, pagka dapat i-take down ng porn, mati-take down nila. Mabilis po yon. Yun yung hinihingi natin na gawin nila. Ah, ang sinasabi lang sa amin kasi ng mga platform, kailangan daw i-define sa batas ano ibig sabihin ng fake news. Pag malinaw daw yung definition ng fake news sa batas, ipro-program nila yung sistema nila na immediately mate-take down. So, parang hinihingi nila yung, <laughs> yung, yung definition mismo.
But uh, I think, you know, yung sa Google, nandito yun sa Google, no? Um, ang question natin sa Google, you, do you have the authority to uh, uh, to answer on the uh, query of this uh, committee regarding this mga takedowns? Kasi I think you're not you're not the right person, no, to uh, to decide doon sa mga content na dapat pong uh, uh, alisin? Do you have that kind of authority? Or somebody in the Philippines connected with uh, with Google or your platform na magde-decide sa takedowns? Meron bang tao na taga sa inyo na nandito sa Pilipinas?
Um, Mister Chair, uh, meron, meron po mga batas sa Pilipinas.
No, no, I'm asking kung merong personality or tao na magde-decide doon sa mga kino-complain nila ng ating uh, ng government or any other uh, uh, entity, di ba? Pag sinabi nila na ito ay uh, fake news, tapos ni-report sa inyo, who is the person in authority to answer uh, on that takedown? Sino?
So Mister Mister Chair, um, magbigay lang po ako ng example. So meron po tayong bagong pasa na Internet Transactions Act. Sa, sa, sa batas po na yon, uh, ang mga platforms po ay nire-require to take down content upon the order of the D T I. Ito po yung sa mga commercial content po. So yung mga advertisements, yung mga, yung mga produkto po. So pag yung D T I po, sinabi na i-take down itong uh, counterfeit product, um, tina- tinitake down, ko- kino-comply po ni Google yon. Same din po tayo sa anti-trafficking in persons na kapag yung content po ay defined as trafficking content, iti-take down din po ni Google yon. Same din po tayo sa expanded online sexual abuse and exploitation of children. Yun po, madaling matanggal yon at nagko-comply po si Google doon sa batas na yon. So, kung meron pong malinaw na batas na nagde-define sa obligasyon po ng mga platforms, including po yung due process requirement, including po yung turnaround times, including po yung mekanismo, yung mga responsibilities po ng platform, nagko-comply po at magko-comply po si Google.
Okay, in other words, yung uh, mga complaints ni uh, Secretary Ruiz, uh, ni Secretary ng D I C T, ni Aguda, uh, cannot, cannot be complied with by the uh, by your platform precisely wala pang batas na umiiral. Is that what you're trying to uh, tell this uh, committee?
Hin- Hindi po, Mister Chair. So meron po, sa mga escalations po ng,
Kasi parang na, na, nabanggit mo mga batas, uh, doon lang kayo nagko-comply doon sa mga takedowns. Uh, unfortunately, wala pang umiiral na batas regarding to the complaints that are being lodged by these uh, agencies. So in other words, talagang hindi kayo magko-comply doon sa mga request nila. Correct?
Mister Chair, ma, during, especially during,
No, no, no. uh, answer me first, no, kung tama yung assumption namin that dahil wala po silang uh, batas na pinagbabasihan pa doon sa takedowns, so you will not take it down. Tama, mali?
Mister Chair, yung mga escalations po galing sa C I C C,
I, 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 want, I want to hear a direct answer. Uh, tama ba yung aming assumption that since itong mga agencies natin like sa P C O and the uh, D, D I C T nagko-complain sa inyo and Hindi sila nakakakuha ng mga positive uh, uh, result doon sa kanilang mga request because precisely walang batas na umiiral with regards to their request. Yun yung gusto kong i-point out sa'yo. So, would you agree with me na yun yung